Kagaya na akong bata dito, security.
Mm. Pero gatagaan man ka kanila.
Bahay, kada taon sa lugar.
Ah, lagi sad.
Kung saan na ako pangitaon?
Okay ra gyapon. Lingaw-lingaw lang pud ning imo.
<laughs> Magpuyo ay ta kay man man.
Kaluya.
Makiyo kay panghubaw atong mga lawak.
Lagi basta oh, maanad na man gud ka. Sa maanad kag trabaho, mao na gid ni ah.
O lagi. Ano ka sa full time nga trabaho?
Mm. Dani ra ko tay.
Kanira.
Oo. Ipip. Tatay, oh. Salamat kay tay ha.
Salamat oh, salamat.
Taga dinhi ra ka tay.
Dinhi ko nag-subaybay ko sa highway. Sa kuan nga naa ko sa boundary sa waterfall o Talusan.
Oo. Ah,
Dahil ikaw ang aking mata.
ah okay. Salamat tay.
Salamat.
Nag-iib.